Cancer, ngayong araw ayon sa pahiwatig ng mga gabay, mas mabuting maghinay-hinay ka muna sa paggawa ng plano sa pagnenegosyo. Sa buong linggong ito, ang iyong enerhiya ay hindi sapat upang magtagumpay sa pagbuo ng mga bagong proyekto o negosyo. Sa halip, ituon ang iyong pansin sa mga usapin sa loob ng pamilya. Kung may mga plano silang maaaring kumita o magtagumpay, mas mabuting suportahan mo sila. Dito mas mapapakinabangan ang iyong talino at kakayahan, lalo na sa pagtulong sa kanilang mga adhikain. Minsan, ang pagdamay sa iba ay mas nagbubukas ng pintuan para sa iyong sariling tagumpay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Pagdating sa kalusugan, maging mas maingat ka sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Ayon sa pahiwatig ng iyong gabay kalusugan, maaaring magkaroon ka ng kahinaan sa balakang na konektado sa iyong kidney, kaya iwasan din ang pagkain ng mga dang na pagkain. Ang ganitong uri ng pagkain ay maaaring magpalala ng iyong nararamdaman.
Sa pera, kung may ekstra kang salapi, maganda itong ibahagi sa iyong minamahal. Ang simpleng pagbibigay ay magdadala ng swerte sa inyong dalawa at patuloy na magiging masagana ang inyong pagsasama. Ang pag-ani ng kabutihan ay nagmumula sa simpleng mga gawa ng pagkalinga at pagbibigay. Sa trabaho, mas mainam na maging tahimik at magmasid upang makapag-isip ng mga bagong ideya. Ito ang panahon para makapagplano ng maayos at gumawa ng tamang hakbang. Ang iyong pagiging tahimik at mapagmasid ay magbibigay ng positibong impresyon sa iyong mga superior, na makakapansin ng iyong kahusayan at pagsisikap. Sa pag-ibig, maging maingat sa iyong mga sinasabi. Bago ka magsalita, siguraduhin mong hindi ito magdudulot ng problema o alitan. Ang pagiging mapagmasid at tahimik sa mga sensitibong sitwasyon ay makakatulong upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong relasyon.
Ang mga karagdagang na magbibigay ng swerte at pagiging maunawain at aura na matalas ang pakiramdam, ay color yellow at color red at iyong tandaan ang mga numerong number fifteen, number thirty-three at number ten. At ang P U S C E S ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri at matigas ang desisyon. Medyo umiwas muna zodiac na Sagittarius, dahil kasalungat mo siya ngayong araw sa mga gustong magawa.